Magandang gabi mga kaibigan. Meron nga pala ako ditong five centimos. Ito ay year twenty oh seven. twenty oh seven. Uh, salamat nga pala sa aking mga subscriber na walang sawang sumusuporta sa aking mga video. At dun sa mga silent viewer ko, baka pwede namang makalambing sa inyo ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, at ipiliin nyo ang all. At pa-like na rin. At kung gusto nyo rin i-share, i-share nyo na rin. Salamat sa inyo mga kaibigan. five centimos. Uh, ang pictures niya ay Issuer Philippines, Period Republic, nineteen forty-six to date, Type Standard Circulation Coins, Years nineteen ninety-five to twenty seventeen, Value five centimos, Currency Piso, nineteen sixty-seven to date, Composition Copper Plated Steel, Weight one point nine grams, Diameter fifteen point five millimeters, Thickness one point five two millimeters, Shape round with a round hole, Technique milled, Orientation middle alignment, number one six eight four, Reference K M number two sixty-eight. Alam niyo mga kaibigan, two years ago trending itong coins na to eh. Ito daw ay two hundred ang isa. May nagsasabi naman na fifty to one hundred ang isa. Depende sa face value ng coins, kung ito ay maganda o pangit. May nagsasabi naman na one thousand to five thousand ang isa. Pero ano ba ang katotohanan? Ayon kay Numista, ang two thousand seven ay Meron siyang extra fine na seventeen pesos at saka almost uncirculated. Wala siyang uncirculated. Ang frequency niya ay nine percent. Pero dalawang klase daw ito eh. Dalawang klase ang twenty oh seven. Ang isa ay walang value, pero meron siyang one point one percent. Baka ito yung sinasabi nilang fifty pesos ang isa, <clears throat> one hundred. Pero eh, <clears throat> parang mahirap naman patunayan na may nagbili ng ganon. Pero meron kasing ano ito eh, ang sabi kanina nga ay round with a round hole, ang sabi. Pero hindi naman sinabing center. Uh, at ang sabi ay ang one point one percent small script on obverse, large script on reverse. Tapos yung isa ay smaller script on both sides, nine percent. Uh, hindi ko sure kung ano, pero mayroon akong sukatan dito ito. Yan. Yan ang gagawin kong panukat. Ano sa tingin nyo mga kaibigan? Pwede kaya itong gamitin panukat? Kung ito ay, kung siya ikakasya o hindi.